Patoki-toki ang pisio, o tinakba ang oingot mu, yatagmawalil ay o panam, loya matoya ay ilang.
Ganun talaga, may mahihirap. Madami pa rin naghihirap.
Hirap na hirap na ako, boy.
Ano ba yan, Basha?
Poverty. Poverty.
May mga programa naman ng gobyerno. Nandiyan ang Pantawid Pamilya Program, Social Reform and Poverty Alleviation Act.
Kayod ako ng kayod. Umaasa sa mga programa ng gobyerno.
Sorry, hindi na kita matutulungan.
Ang karukhaan o kahirapan ay isang estado kung saan ang mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, malinis na tubig, maayos na tirahan at edukasyon ay hindi sapat na nakakamit ng isang mamamayan. May dalawang uri ng karukhaan, ang absolute at relative poverty. Ayon sa World Bank, ang isang mamamayan na kumikita ng mas mababa sa $1 sa isang araw ay nakararanas ng absolute poverty. Samantala, ang relative poverty ay isang pananaw sa karukhaan na nakabatay sa kontekstong panlipunan. Ito ay ang parte ng populasyon na kumikita ng mas mababa kumpara sa karaniwang mamamayan. Nagsimula na ang kahirapan noong bago pa lamang dumating ang mga Espanyol. Noon pa'y may konsepto na ang mga sinaunang Pilipino ng pag-aalipin. Noong panahon ng Espanyol ay talamak din ang hindi pantay na pag-ikot ng salapi. Higit na malaki ang kinikita ng mga banyaga dahil sa monopolyo at feudalismo. Sa pagsisimula naman ng Republika, ang gobyerno ay nakatuon lamang ang pansin sa rekonstruksyon at muling pagbangon. Nagsimula na lamang ang mga konkretong programa kontra kahirapan sa panahon ni Pangulong Quirino.
May Filipino First Policy si Pangulong Garcia, Free Enterprise kay Pangulong Macapagal at pagbabagong agraryo, pagmimina, electronics at cottage industry naman kay Pangulong Marcos, Era para sa Mahirap ni Pangulong Estrada at Kalahi Program ni Pangulong Arroyo. Ang karukhaan ay bunga ng sangay-sangay na problema. Ilan lamang sa mga sanhing ito ay ang patuloy na paglobo ng populasyon, korupsyon, hindi wastong paglalaan ng budget, pagkawasak ng kalikasan, kalamidad, kawalan ng trabaho, bisyo, pagkaganid, at kakulangan sa edukasyon. Noong taong 2010, tinatayang may 92 milyong katao sa Pilipinas. Talamak din ang korupsyon. Kung kaya, hindi naging maayos ang paglalaan ng budget sa mga proyekto. Sangkap din na ang kalikasan at mga natural na kalamidad, katulad ng bahang idinulot ng habagat kamakailan lamang. Higit sa lahat, hindi rin maayos ang sistema ng edukasyon, kung kaya naging pagsubok ang paghahanap ng maayos na trabaho sa mga Pilipino. Ilan sa mga katangian ng karukhaan ay ang taggutom at mga problema sa kalusugan, mga krimen, mga batang hindi nakakapag-aral, at problema sa matitirahan. Atin naman ngayon talakayin ang mga programa ni Pangulong Noynoy Aquino sa kasalukuyan.
Hindi ko masasabi ko ano. Puro naman sila salita eh.
Tingin ko lang naman, halos kalahati, kalahati. Susunod-sunod nila. Pero yung masasabi mo kabuuan, hindi nila kayang.
May iba't ibang ahensya ng gobyerno na namamahala sa pagpuksa ng kahirapan. Nandyan ang National Anti-Poverty Commission, National Economic Development Authority, DSWD, DOF, DBM, DTI, DOLE, DOH, NCIP o National Commission on Indigenous People, NDRRMC, National Youth Commission at TESDA. Katuwang ang mga internasyonal na mga institusyon gaya ng UNDP, World Bank at Asian Development Bank. Ilan sa mga programa kontra kahirapan o APPs ng kasalukuyang administrasyon ay ang 4Ps na puno din ng katiwalian. Ang programang ito ay naglalayon umano na masagutan ang problema sa nutrisyon at edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tila isang suhol sa pamilyang Pilipino. Ang programang ito ay panandaliang solusyon lamang. Mas nararapat kung inilaan na lamang ang budget na 1 bilyong piso sa mga pangmatagalang kasagutan sa problema ng kahirapan. May batas din na sagot umano sa karukhaan, ang RA 8425 o Social Reform Alleviation Act na kulang sa ipin ang pagpapatupad. Sumasaklaw ito sa mga magsasaka, mangingisda, katutubo, trabahador, kababaihan, kabataan, mga matatanda, mga may kapansanan, biktima ng kalamidad, at kooperatiba. Pagdating naman sa mga pagbabago sa sektor ng agraryo ay tila nagbubulag-bulagan ang gobyerno. Sa Hacienda Luisita na lamang, hindi pa rin naipapamahagi ang mga lupa sa mga magsasaka. May mga pabahay nga na ibinibigay ang pamahalaan, ngunit wala namang kabuhayan sa mga lugar na paglilipatan ng mga hirap nating kababayan na napilitang tumira sa ilalim ng tulay at sa tabi ng riles ng mga tren. Sa edukasyon naman, may nakaamba na namang pagtaas ng tuition sa Unibersidad ng Pilipinas. May mga kakulangan pa din sa mga silid-aralan, libro at mga guro. Ito pa naman sana ang magiging susi sa pagpapaangat ng isang naghihikahos na pamilya.
Kulang pa rin ang bilang ng mga trabaho sa bansa. Karamihan pa sa mga ito ay kontraktwal lamang. Isa din sa kamalian sa sistema ay ang hindi tuloy-tuloy na pagpapatupad ng programa laban sa kahirapan. Kapag nagpalit ng presidente, ay natitigil din ang mga proyektong kanyang nasimulan o balak pa lamang ipatupad. Bilang solusyon, dapat ay magkaroon ng rebolusyong pang-agraryo upang umangat ang mga tunay na nagpapakain sa atin, mga magsasaka. Bigyan ng sapat at modernong kaalaman ang iba pang mga nasa sektor ng agrikultura gaya ng mga mangingisda. Pagpapatayo ng mga imprastruktura gaya ng ospital, kalsada, at mga paaralan na makakatulong sa individual na pag-unlad na maaari ding pagmulan ng dagdag na trabaho. Dagdag ng ngipin sa mga batas kontra kahirapan at higit sa lahat ay ang kooperasyon mula sa mga mamamayan.